Ang lakas ng panalangin, kapangyarihang nagpapabago ng lahat. Mga kapatid, maraming Kristiyano ngayon ang nanlalamig, hindi dahil wala silang pananampalataya, kundi dahil nakalimutan nila ang kapangyarihan ng panalangin. Sabi ni Jesus sa Lucas 18:1, laging manalangin at huwag manglupaypay. Hindi opsyon ang panalangin, utos ito ng Diyos. Narito ang mga talata sa Biblia na tumutukoy sa kapangyarihan ng panalangin. Mateo 26:41. Kayo'y magbantay at manalangin upang huwag kayong madaig ng tukso. Ang espiritu ay totoo ngang nagnanais, ngunit mahina ang laman. Mga kapatid, ang panalangin ang sandata laban sa tukso. Kung mahina ka sa laman, magdasal ka. Hindi sapat ang lakas ng loob, kailangan ang lakas ng panalangin. Filipos 4:6-7. Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipabatid ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kahilingan sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. At ang kapayapaan ng Diyos na higit sa pag-unawa ng tao, ang siyang mag-iingat ng inyong puso at pag-iisip kay Kristo Jesus. Lagi mong tandaan na ang panalangin ang susi sa kapayapaan ng isip. Kapag idinulog mo sa Diyos ang lahat, ang kapayapaan niya ang tutugon sa puso mo. Santiago 5:16. Malaki ang nagagawa ng taos-pusong panalangin ng taong matuwid. Kaya dapat hindi basta dasal lang. Hindi paulit-ulit na salita. Ang taos-pusong panalangin ng taong may malinis na puso ay may kapangyarihang gumalaw sa langit. Marcos 11:24. Kaya sinasabi ko sa inyo, anuman ang hingin ninyo sa panalangin, manampalataya kayong tinanggap na ninyo at ito'y mapapasa inyo. Mateo 7:7. Magsihingi kayo at kayo'y bibigyan. Magsihanap kayo at kayo'y makakasumpong. Magsituktok kayo at kayo'y bubuksan. Ang Diyos ay tumutugon sa nananalangin na may pananampalataya. Hindi agad-agad, pero laging sa tamang panahon. Awit 34:17. Ang mga matuwid ay dumadaing at dinirinig ng Panginoon, at inililigtas niya sila sa lahat ng kanilang kabagabagan. Jeremias 33:3. Dumawit ka sa akin, at ako'y sasagot sa iyo, at ipapakita ko sa iyo ang mga dakila at mahiwagang bagay na hindi mo pa nalalaman. Kapag tinawag mo siya, may tugon. Ang panalangin ang pintuan ng mga hiwaga ng Diyos.
Daniel 6:10. Kahit bawal manalangin, si Daniel ay lumuhod pa rin 3 beses sa isang araw at nanalangin sa Diyos. Dahil alam ni Daniel, mas mabuting lumuhod sa harap ng Diyos kaysa tumindig kasama ng mga makasalanan. At dahil sa panalangin niya, isinara ng Diyos ang mga bibig ng mga leon. Gawa 16:25-26. Habang sina Pablo at Silas ay nakabilanggo, sila'y nanalangin at umawit sa Diyos. At biglang nagkaroon ng lindol at nabuksan ang mga pinto ng bilangguan at nakalag ang mga tanikala ng lahat ng bilanggo. Ganito ang kapangyarihan ng panalangin, nakapagpapalaya. Lucas 11:1. Ang mga alagad ay nagsabi, "Panginoon, turuan mo kaming manalangin." Kaya tinuruan niya sila ng panalangin ng Ama namin. Ibig sabihin, ang panalangin ay dapat itinuturo, sinasanay at isinasabuhay. 1 Thessalonians chapter 5:17. Manalangin kayo ng walang patid. Ang panalangin ay hindi lang oras. Buhay na koneksyon sa Diyos araw-araw. Roma 12:12. Magalak sa pag-asa, matiisin sa kapighatian, matiyagang manalangin. Efesos 6:18. Manalangin kayo sa lahat ng panahon, sa Espiritu, at manatili kayong gising sa pananalangin para sa lahat ng banal. Ang panalangin ay hindi mahina. Ito ang pinakamakapangyarihang sandata ng mananampalataya. Kapatid, kung gusto mong maranasan ang kapangyarihan ng Diyos, simulan mo sa panalangin. Hindi mo kailangang maging perpekto. Kailangan mo lang maging tapat. Ang panalangin ay hindi lang salita, ito ay connection sa Diyos na buhay. Manalangin ka. Manampalataya ka. At makikita mo kung paanong kikilos ang Diyos sa iyong buhay. Ang panalangin ay hininga ng Espiritu. Kung ayaw mong mamatay sa Espiritu, huwag kang titigil manalangin. Kaya kung gusto mong mapalalim pa ang pananampalataya mo, like, share, at subscribe ka na. Dahil dito, patuloy nating ipinapakita ang kapangyarihang nagbabago ng lahat.